Minsan kapag iisipin mo na lang yung gagawin mo sa isang araw ay nakakapagod din naman talaga.
Naalala
Naalala ko nga po yung time na nagtatrabaho pa ako bilang call center agent. Sobrang nakaka-drain po talaga, especially na yung line of business ko ay nasa customer service.
sobrang at ngayon
Ngayon napapaisip talaga ako kung bakit ako nilagay ni Lord sa ganong state three years ago. It all makes sense ngayon kung bakit nasa customer service at B P O industry ako for five years.
it prepare
Prepare pala ako ni Lord sa mas magandang hamon ng buhay. Ngayong meron na akong sariling cake shop at hands-on owner talaga ako.
nai
I-imply ko sa mga staff ko yung mga natutunan ko sa work ko before.
sa work
Work ko po kasi before na customer service representative ay iba't ibang klase po ng tao yung nakakausap ko araw-araw.
yung
Kaibahan nga lang ngayon ay nakakausap ko yung customer ngayon face-to-face.
unlike
Before na hindi mo talaga makikita yung facial expression ni client.
and
For me, mas mahirap talaga yon kesa sa hindi mo sila makakausap face-to-face.
at
Ganun nga siguro yung way ni Lord kung paano niya ako i-prepare sa laban ng buhay. To tell you honestly, yung mga napagdaanan ko po sa B P O industry ay hindi po ganun kadali.
to zero
Zero call center experience po ako nung nag-apply ako sa company na to dati.
kaya lahat
Lahat nga po ng natutunan ko sa company na to ay nagsimula po talaga from scratch.
at
Ito nga pong work ko before ay isa nga din sa mga factor kung bakit ako natuto na tumayo sa mga sarili kong paa. Doon ko din po natutunan kung paano makipag-usap sa iba't ibang klase ng tao at kailangan talaga na mahaba yung pasensya mo. Kung iisipin ay napakabuti talaga ni Lord sa life namin kasi alam niya po kung paano kami ihanda.
kung
At before nga ako mag-decide na maging full-time home baker ay nag-pray talaga ako kay Lord kung ito ba yung gusto niya para sa akin. Mas naniniwala po kasi ako na kung ano yung plans ni Lord para sa amin ay yun talaga yung magpo-prosper.
maraming
Maraming beses ko na nga rin tinry na i-insist talaga yung mga plano ko kesa sa mga plano ni Lord, pero nag-fail lang. Kaya ngayon masasabi ko talaga na eto na yung time ko.
kaya nakaka
Nakatanggap din naman po kami ng maramihang orders nung home baker pa lang kami. Pero nung nag-decide kami na magpatayo ng cake shop ay hindi ko talaga ina-expect na magiging triple pa yung sales namin.
pero nakaka
Nakakapagod man pong isipin kung paano namin ginagawa yung mga ginagawa namin sa isang araw.
pero
Hindi po ako pwedeng sumuko at i-turn down si Lord kasi alam ko na eto yung gusto niya para sa akin. Ilang years niya ako prepare para dito kaya dapat gawin ko rin yung part ko.
ilang kaya
Kung meron man tayong pinagdadaanan sa life at kina-question natin si Lord sa mga plano niya sa atin, huwag po kayong tumigil na mangarap at ipag-pray niyo po kay Lord kung ano yung gusto niya para sa inyo.
wag tulad
Nga po nung araw na to na napakarami naming cake orders.
at
Meron pa nga kaming orders na merong fondant details gaya ng cake na to.
at
Ito nga pong cake na to ay order sa amin nung October seventeen at binook nga sa akin ni client to nung August pa lang. Supposed to be a two D topper lang po talaga yung inspo ng cake na to, pero sabi ng partner ko ay gawa na lang namin ng ibang topper na three D.
size
Size po ng cake na to ay eight by five bottom and five by five top.
chop
Choco moist flavor po yung sa bottom at vanilla chiffon naman po yung sa top tier. Gamit ko naman pong icing dito ay yung classic whippet ng Bakersfield. Ito nga po yung expectation versus reality ng cake na to. Mas na-emphasize nga lalo yung character since ginawa nga namin yung iba na three D topper. At aside nga po dito sa cake ay meron pa pong order sa amin si ma'am na one dozen of cupcake.
at
Patapos na nga rin kami sa cake na to at ibabox na lang nung biglang dumami yung mga bumibili ng ice cream. So sobrang busy ay hindi na rin talaga namin namalayan yung oras na magla-lunchtime na pala.
cream.
Tuwing lunchtime at hapon po kasi yung in-demand na oras ng ice cream dito sa amin.
Pala. Nai
Nai-imagine nyo rin ba kung gaano karami yung mga ginagawa namin sa isang araw. Aside nga po sa mga cake orders namin ay meron pa po kaming ice cream business. Pero sabi ko nga kanina ay hinanda talaga kami ni Lord para dito. Nung medyo naglaylo na nga yung mga bumibili ng ice cream ay agad ko namang binake etong carrot cake na pa-order ko rin na kailangan kinabukasan. Eto nga pong carrot cake ay masasabi ko na pinaka low-key na flavor dito sa mga cake flavors na ino-offer namin. Madalang po kasi yung market ko para sa flavor na to and usually yung mga nakatry lang ng carrot cake yung mga umu-order neto. After ko naman mag-bake ay nilagyan ko na ng filling at nag-crumb coat na rin ako ng mga cake. Nagtulungan na nga rin kami dito ng partner ko kasi marami pong tinanggap namin na orders nung araw na to. Kaya humihingi na rin ako ng pasensya sa mga clients namin na minsan nahihindian ko talaga sa mga slot kasi medyo marami na po talaga yung nagpapabook sa amin. Aminado po ako na sinabi ko sa inyo dati na as long as kaya po namin tumanggap ng mga rush orders ay i-cater po talaga namin, especially kapag walk-in client. Pero as time goes by, na-realize po namin na nako-compromise na po yung time namin kay Lord. Halos isang taon nga din po kami hindi nakapag-church kasi nga medyo nangangapa pa kami sa mga kailangan namin gawin dito sa shop. Kaya nga sabi namin ay maglilimit na lang kami ng mga pa-order namin for Sunday and Monday. Na-appreciate ko din po yung mga feedback, especially nung mga repeat clients na gusto nilang umorder ulit kasi nasarapan daw sila sa mga cakes namin. Hindi nyo lang po talaga alam kung gaano nyo kami napapasaya every time na merong unsolicited feedback. Especially kapag sinasabihan kami ng harapan. Kaya super thankful talaga kami na si Lord yung kasama namin sa lahat ng mga plano namin sa buhay. Siguro sa mga puntong to, yung mga nakakakilala talaga sa akin ay nagwo-wonder kung bakit si Lord na palagi yung lumalabas sa bibig ko. Nakita ko po kasi kung paano binago ni Lord yung buhay ko, kaya kung ano man po yung meron ako ngayon ay laking pasasalamat ko talaga, especially sa mga clients ko. Kaya ngayon, kahit ano man yung pagdadaanan ko pa in the future ay alam ko na kayang-kaya ko to. Sabi ko nga kanina, it all makes sense now kasi dati kine-question ko talaga si Lord kung bakit kailangan ko pang pagdaanan lahat ng to. Kaya proud talaga ako sa aming dalawa ng partner ko kasi alam ko na yung mga pinagdaanan namin before ay magiging kwento na lang. Kaya kami ay super open talaga ng pag-share ng mga pinagdaanan namin sa life kasi alam po ng mga nakakilala sa amin kung ano yung hirap na pinagdaanan namin. Anyway, natapos na pala namin i-crumb coat lahat ng mga cake orders at nakapagluto na rin kami nitong puto cheese. At nakapag-restock na nga rin kami nitong mga banana cake. I-upload ko na lang po sa next vlog yung mga cakes na kinrumb coatan namin sa video na to.